Good morning mga Lods. At tingnan nyo mga Lods, nakaabang na naman ang ating native chicken sa puwertahan natin. Pagbukas natin ng puwertahan mga Lods, nakaabang na sila. Uh, time check, seven A M in the morning. Uh, magpapakain na tayo kasi umaga na po. Yan, ipapakain muna natin ang ating first batch kasi yung iba hindi pa, hindi pa nakarating. Uh, unahin muna natin sila papakainin mga Lods. Yan, malaki-laki na sila. Baka sa sunod na araw, mag-iihaw na tayo ng ating native chicken. Yan, pwede na yung ihawin kasi malaki na po sila. Malaking tulong na yan mga Lods, ang native chicken sa atin pangkabuhayan. Kung wala tayong ulam, kukuha tayo sa ating farm, baka naman. Yan, malaki-laki na yan, pwede na yung ulamin at pwede na yung ibenta. Yung iba wala pa, hindi pa nakarating. Uh, tingnan nyo si Baba mga Lods, yan pong ating mga sisiw, umabot na po yan ng thirty pieces. Uh, ang kanilang edad, umabot na po yan ng twenty-eight days. Medyo, medyo malaki-laki na po sila mga Lods. And shout out, shout out mga Lods. And please subscribe and follow ng ating YouTube channel. And salamat. Tingnan nyo mga Lods, yan. Umabot po yan ng thirty pieces ng ating mga sisiw. At medyo malaki-laki na yan. Baka naman, sana, sana, sana mabuhay silang lahat para madami na naman tayong native chicken at madami na naman tayong ulam. Baka naman. Kasi mahal po ang panahon ngayon, kailangan po natin magtipid. At palagi ko po yung inuulit sa ating vlog. Mahal po ang panahon ngayon, kailangan po natin magtipid sa ating gastusin sa bahay. Baka naman. And yun na po Lods, maraming maraming salamat and see you next video. Bye bye!